Torsilyo. Masarap siyang sabawan.
Mm.
Masarap prito. Lagyan ng malunggay.
Mm. Joan mo naman ang katukayo, alam mo bang hilig nito?
Ah, mahilig yan siya niyan?
Basta ito, hindi niya yan pawawalan yan. Dinadaing niya yan. Lalaki gagawa niya, bakit kami?
Not available sila. Kung sino yung available.
Kanina, kung mayroong hiniwa, yung maganda. Ulo na lang tuloy.
Ano nga itong tawag sa isda na yan, te?
Tambakol.
Ah, tambakol. Mas bangus na pangdaing.